hinarang ito ng Chinese Navy kaya't pinaputukan agad ng U S Coast Guard ang harapan ng nasabing Chinese warship. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang
Check the mic and make sure it sound right, boy.
iniulat na nagkatensyon umano ang isang U S Coast Guard cutter at isang Chinese Navy ship sa South China Sea matapos agresibong hinarang ng mga Chinese ang barko ng Estados Unidos sa pinagtatalo ng karagatan. Dineploy ng Estados Unidos ang Coast Guard cutter nito na U S C G Melon sa South China Sea upang tumulong sa pagpapanatili ng freedom of navigation sa nasabing karagatan, ngunit hinarang ito ng Chinese Navy kaya't napilitan ng U S C G na magpaputok ng warning shot. Ayon sa pahayag ng U S C G, binalaan umano ng mga personnel nito ang Chinese warship na huwag subukang lumapit sa U S C G Melon, ngunit binaliwala ito ng mga Chinese at agresibo umanong lumapit sa nasabing U S Coast Guard vessel. Pinaputukan agad ng U S Coast Guard ang harapan ng nasabing Chinese warship at kalaunan ay agad namang lumiko at lumayo ang mga Chinese. Kinumpirma din ng U S C G na walang nasaktan sa nangyaring insidente at nagbabala na hindi sila magdalawang isip na gumamit ng lakas kung kinakailangan. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng U S Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef. Iniulat ito matapos sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar noong mga nakaraang araw na maraming bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng joint military exercise sa Pilipinas. Tinanong si Aguilar sa isang public briefing ng Bagong Pilipinas ngayon kung magkakaroon ba ng iba pang mga pagsasanay matapos matagumpay na nakumpleto ang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Aguilar na marami umanong bansa ang gustong magsagawa ng joint military exercise kasama ang Armed Forces of the Philippines at sa katunayan, pinaplansa na ng sandatahang lakas ang mga kinakailangang patakaran, references at agreement upang magkaroon sila ng tamang proseso. Ganon pa man, sinabi ni Aguilar na hindi pa nila maaaring ibunyag sa publiko ang anumang karagdagang impormasyon ngayon, ngunit binigyan diin niya na ang mga hakbang na ito ay magpopromote sa interes ng Pilipinas. Sinabi niya na maraming bansa ang interesadong makipag-partner sa Armed Forces of the Philippines, lalong-lalo na sa pagsasagawa ng mga military activities at naniniwala sila na ito ay makakatulong sa pagsulong sa ating pambansang interes. Samantala, sa ibang mga ulat, nagbanta umano ang Chinese Coast Guard laban sa mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea at sinabi na posible umanong gumamit sila ng dahas laban sa mga barko ng Pilipinas. Hinihingkayat umano ng Chinese Coast Guard ang gobyerno ng Pilipinas na tigilan na ang mga ginagawa nitong resupply mission sa Ayungin Shoal dahil wala umano itong jurisdiksyon sa nasabing lugar. Binigyan diin naman ng Chinese Coast Guard na sila ay nagsasagawa lamang ng law enforcement activity sa karagatan na sakop ng kanilang bansa at hindi umano dapat pataasin pa lalo ng Pilipinas ang tensyon sa lugar. Ngunit sinabi naman ng ilang eksperto na malabo umanong gumawa ng isang mapanganib na aksyon ng Chinese Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil alam ng China Coast Guard na mayroong security agreement ang Manila at Washington. Iniulat ito matapos sinabi ng Armed Forces of the Philippines na hindi na kailangan ng mga kaalyado nito kabilang ang Estados Unidos na i-escort ang mga Philippine vessel na naghahatid ng mga probisyon sa mga Filipino troops na nakaistasyon sa Ayungin Shoal sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila.
Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na dapat ang sandatahang lakas mismo ang magsagawa ng rotation at resupply mission sa gitna ng paulit-ulit na panghaharas ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa mga barko nito. Ang Estados Unidos at mga bansang tulad ng Japan at Australia ay nag-alok na magsagawa ng magkasanib na pagpapatrolya kasama ang Pilipinas o sumali sa mga resupply mission ng bansa sa Ayungin upang hadlangan ang mga ginagawang probokasyon ng China. Ngunit sinabi ni Aguilar na dapat gampanan ng Armed Forces of the Philippines ang responsibilidad nito at protektahan ang sovereign rights at jurisdiksyon ng bansa upang matiyak na tayo ang makikinabang sa mga resources sa West Philippine Sea. Insulto din anya ang pag-aakalang dinidiktahan ng U S ang mga aksyon ng Pilipinas sa nasabing karagatan. Sinabi niya na tayo ay isang sovereign na bansa at mayroong tayong independent na foreign policy. Para sa kanya, isang malaking insulto na sabihin ng ibang bansa na tayo ay dinidiktahan ng Amerika tungkol sa mga aksyon natin sa West Philippine Sea. Sinabi ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na wala umanong karapatan ng Estados Unidos na makisawsaw sa sigalot sa pagitan ng China at Pilipinas. Ang Washington ay hindi partido ng isyu sa South China Sea at wala itong karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng Manila at Beijing.